Good morning! Good morning guys! Magluto tayo ng sabaw. Ayan, hinalo ko na lahat guys. Hindi ko na pinakita sa inyo. Basta diniretso ko na lang yung lamb at saka beef. Hinalo ko siya guys. Parang pochero style na. <laughs> Kasi may taba. Ayan, may taba siya. Tapos marami ring meat na wala siyang taba. Meat naman <laughs> taba. So nilagyan ko siya ng bawang. Ayan, bawang na malaki. Tapos, yung pula na bawang, kasi maganda kasi yung pula na bawang. Medyo matapang. Tapos, nilagyan natin ng paminta at saka ito yung dahon ng laurel. Anong tawag niyan? Bay leaf. Ayun. Nilagyan natin siya ng laurel, ng dahon. Tapos, paminta. That's it. Tapos, boiled ko siya. Ninintay ko siyang maging soft. Medyo matigas pa guys. Tapos ngayon, haluan natin siya ng carrots. There you go, carrots. Tapos guys, gawin ko siyang sinigang. At mayroon ako ditong pangsigang. Gusto ko lang kumain ng, gusto ko lang may sabaw ngayon. So yung sinigang ko guys, ito, original Knorr Sampalok. Ayan. So, ito. Ayan, ito lang yung nandyan sa ref ko eh. So, ito sinigang to siya. Sampalok mix. Pwede sa prawn, pwede sa beef, pwede sa pork, any seafoods also. Basta sinigang. Ayan, so, wala tayong OB na ano. So, hintay natin siya guys na lumambot. Hintay ko lang siyang malambot at nakaready na yung pangsigang natin. Wala lang, soup lang yun siya. Walang ibang halo. Yun lang, carrots, tapos ito, that's it. Tapos sibuyas, ayun. Tapos paminta, ayun. Ganun. So guys, titingnan natin yung mangga. Mangga ko dito. Mangga ko to. <laughs> Ayan, daming bunga guys. Ayun, tingnan niyo naman. Ay, hindi, hinintay ko siyang hinintay ko siyang tadyakan ng mga unggoy. Kasi marami talagang unggoy dito guys. So, hindi naman pumuntang mga monkeys dito. Hinintay ko nga silang pumunta eh, kasi magaling yun sila maglaro sa mangga, tapos mga hulog na yung mga mangga. So ito, ayan, marami tayong mangga dito sa gilid. Pwede naman natin siyang kunin. Ayun oh, mga malaki yung mga mangga natin guys. Ayan, namumunga na naman siya, ang daming flowers. So hihintayin lang talaga siya natin. Mamaya, kukuha ako. Mayroon kaming ano doon, oh, may ladder kami doon. So, ilagay ko dito ang ano, ay malunggay ko guys. <laughs> Ilagay ko dito tapos, anuhin ko siya ng broom-broom. Sorry. Ayun, marami kaming ano doon, walis. So, pwede ko siyang tanggalin. Ayun, ito yung mangga ko guys. Tanim ko naman talaga yung mangga guys.
Mulat. Kinain ko siya. <laughs> Kinain ko yung mangga. Kasi matamis. So, nandun pa kami sa kabilang lugar. Pero, dito pa rin sa Brunei. Lumipat dito kasi alam mo naman yung amo ko parang ano, langaw. Yung palang lipat-lipat ba? Wala siyang sarili. <laughs> Yung isa, diyan ka lang, diyan ka lang, hindi. Palipat-lipat yung lugar niya. So, nagpunta kami dito sa lugar na to. At yan. At dinala naman namin. Doon ko to tinanim sa kabila eh. So, dito, dinala namin dito. Ayun, malaki na siya guys. Sobrang laki. Ilang years na rin to eh. Matagal na rin to. Mga almost 10 years na to dito. Siguro almost. Siguro mga 8 years na dito. Matagal na to. Lagi siyang na may bunga. Ayun, lagi siyang may bunga. Every 2 months or 3 months, nagbulak-bul. Marami ng mga bulak, ganun. Uy, Kuda, are you there? Oh my gosh, ang baby na ko napalangga. Ayun, <laughs> ang cute. Hi! How are you, my baby? Happy, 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 happy. Cute, cute ang bata. Oh my cute, cute ang bata. Oh my gosh, she's so cute. Kuda, you don't want to pipi? Ayaw mo magpipi? Ay, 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 dirty man na imong tit, day. Dirty mong tit. Ah, <laughs> hindi, na. Go pipi na. Nanto go pipi. I-check natin yung beef natin. Ayan, naglaba ako guys. Dito ako sa labas guys kasi ano, mangangamoy doon sa loob. Umalis naman sila, wala. Pagising ko, wala sila eh. Siguro nagpuntang Timburong yun kasi narinig ko sila nung kailan na yun, isang araw. Nasa Lunes, punta silang Timburong. So, nagpunta silang Timburong ngayon. Today is Monday. Yan, pagising ko, wala na sila ni Hinid. Pauwi na rin yan si Hinid sa Lebanon, guys. Pamangkin ni Madam nandyan. So, pauwi na rin siya this week siguro. Puntang Lebanon, uwi na. Mga 2 months na rin siya eh. 2 months, almost 3 months dito sa Brunei. Nag-tourist lang siya. Ayan. Habang hindi pa siya nakauwi, ala, panay gala. Kapon pa ng gala nila. So guys, patayin muna natin guys. Ang dami ko ng daldal, charing. <laughs> Mamaya na, mamaya ulit. Hihintay natin siyang mag-soft. Mayroon naman akong spoon dito. Ayan. Ayan, hintayin lang natin siya. Okay na itong soup na to. Sabaw lang talaga sa akin guys. Basta may sabaw lang talaga ako. Naghahanap ako ng sabaw eh. Hindi ako pwedeng puro na lang dry yung kinakain ko. Ay, adobong baboy or anything, mga dry-dry, mga tuyo, mga daing. Hindi ako pwede masyado dyan. Naghanap talaga ako ng sabaw. So, tamang-tama, maraming mga beef at saka lamb na dyan sa freezer. Dahil, di ba, nagparty kami ng dalawang gabi sunod-sunod. Eh, Alam mo naman itong amo ko, mahilig sa mga lamb at sa beef. Ginagawang kafta, ginagawang ano, ganun. Dami niyang ano. So, ayan. Hintayin natin siyang mag-soft. So, mamaya ulit guys. Ito yung tinatawag na sinigang na baka. Charing! So, i-open na natin guys. Medyo naka 5 minutes na yung kulo natin. Kanina pa itong kumukulo eh. Mga 10 minutes. Tapos dinagdagan ko ng 5 minutes. Ayan. Pwede na to. Soft na to. Wait. Try natin yung meat. Ito yung i-try natin yung taba. Si Kuda naghintay sa ano, sa gilid ko. Kasi paborito niya itong mga ganito eh. Yung taba-taba. <laughs> Paborito niya yung taba. Yung paborito ko, paborito rin niya guys. Si Kuda, ganun siya. So, ilagay na natin yung ano. Ilagay na natin tong sinigang natin. Pangsigang. Ayan, haluan na natin yung maasim. Ayun. Ooh, la la, la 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 la. There you go. Ooh, la la. Dami na. Oops. More pa. Uh-oh. So, takpan muna natin siya. Mamaya na natin siya anuhin para mamaya natin ano tawag natin? Tikman. Ayan, lagyan na natin ng salt guys kasi tapos na yung sinigang natin. Finished product. There you go, more salt. Oh la la, oh la la, oh la la. Napadami. <laughs> Napadami ng salt. Ayoko ng sobrang maraming salt guys. Gusto ko yung tamang-tama lang. Ayoko rin ng matabang. So guys, salamat sa pag-watch. Ito lang yung content ko ngayon, sabaw. Baka na sinigang. Inubos ko na yung ano guys, isang ganito kasi para masarap siya. Masarap kasi yung sobrang asim din naman, char, di ba? So guys, thank you for watching. Tapos na yung luto na yung sinigang natin. Ano to? Lamb and beef. Hinahalo ko siya kasi may taba yung lamb. Tapos yung beef naman ang laman. Yung wala siyang taba. So, di ba? Combine. Tapos with carrots, may onion, mayroon tayong bay leaf, mayroon tayong paminta. Ganon. Dahon ng laurel din, nagdala ng sarap. So, bye-bye guys. Thank you for watching.